Kahapon po, at uh, na-quote po kayo ng media at sinasabi po ninyo na dapat may masampulan na ng mga hoarder at saka ng mga trader ng mga agri-products para hindi na paulit-ulit itong uh, uh, problema nito. Every year na lang may nagtatago, tumataas ang presyo, nagtatago at tataas na naman ang presyo. So, uh, ang gusto ninyo na dapat may masampulan talaga ang gobyerno ngayon, sir, para medyo mag-isip na yung ganitong klaseng gawain, mag-isip-isip na ho sila. Tama po ba, uh, Sen uh, J B?
Ah, tama yan, uh, Kong Erwin at uh, Nina, kasi alam niyo, ako po ang principal author ng Anti-Agricultural Smuggling Law, which was passed in two thousand sixteen, at yung uh, creation of uh, yung uh, Sugarcane Industry Development Act, which was passed in two thousand fifteen, no?
Mm-hmm. Oho.
Itong dalawang batas ito, kaya ako nabanggit, uh, Kong Erwin at uh, Nina, were designed to protect our agricultural sector, particularly our farmers, na ta, para mas team ma-revitalize yung sugar industry naman doon sa SIDA law.
Mm-hmm.
Pero yung anti-agri-smuggling law, dahil nga talamak ang smuggling nung panahon na yon, nagkaroon ng, uh, uh, kung maalala, uh, rampant uh, rice smuggling, nagkaroon pa ng hearing si President Duterte, then Mayor Duterte was even one of our resource person. As a result, we napasa po natin itong anti-agricultural smuggling law. Kaya lang, more than uh, seven years after its passage, eh, tila wala pa tayong naririnig na nahuhuling mga big fish, yung mga talagang kilalang mga smuggler, nahuhuli, mga dilis, walang big fish.
<laughs> Oho.
Kaya parang nakakalungkot na, uh, Kong Erwin, alam mo naman siguro dahil nasa Kongreso, na napakahirap pagpasa ng batas, hindi yung it's a tedious process.
Opo.
Kaya parang nasayang ito, Ninya, Kong Erwin, dahil ang, ang nangyari naman, um, yung smuggling nabawasan dahil yung Department of Agriculture, yung N F A at S R A, kaliwat kanan naman ang pag-issue ng mga letter of mga authority to import itong mga agri-products. Kumbaga, nag-evolve na siya, hindi na smuggling ang problema natin. Cartel, hoarding at yung profiteering.
Na, nabasa ko, nabasa ko, Sen, yung inyong batas.
So yan na po ang mga isang...
Ah, uh, do you think, mukhang okay naman ho yung batas na ginawa ninyo, may pangil. Pero parang yung, uh, hindi kaya yung enforcement nito, yung implementation ang may problema, uh, Sen J B?
Um, yun na rin. Um, tingin ko na eh, alam mo naman siguro yan nga, <laughs> Kong Erwin at uh, Ninya, na may ibang ahensya tayo ng gobyerno, tila na may, may pinaiinom ng uh, pampalabo ng mata. Hindi nila nakikita yung mga tone-toneladang mga container na lumabas.
Opo.
And, and this is killing our uh, agricultural industry. Pero ay, sa ngayon, gaya na nabanggit ko, nag-evolve na ang problema Kong Erwin Ninya dahil um, because of too much importation, ang mabigat na talaga problema natin ngayon, yung cartel, yung profiteering at yung hoarding, na ito ang nagmamanipulate sa presyo at supply ng mga agricultural products.
Opo.
So ito, kaya ngayon, meron akong amendment dito, uh, uh, Kong Erwin, na niya, one of the very first laws that I passed, first bills that I passed in this Congress, yung amendment to the Anti-Agricultural Smuggling Law, which will now include profiteering, cartel, and uh, itong uh, hoarding.
Yun, yun.
Sinama na po natin po siya ngayon.
Ayun. <clears throat>
Apo.
Oo, oo.
Ayan, bakit po sa tingin nyo hanggang ngayon wala pa rin pong mga big time arrest? So parang lumalabas kahit meron pong anti-agricultural uh, smuggling law, ay para pong wala itong ngipin.
Well, dalawang bagay, uh, Ninya, no? Uh, una-una, nabanggit ko kanina, mukhang nagbubulag-bulagan yung ibang mga officials na uh, in charge, lalo na yung in the past, to, yung mga B O C officials, eh mukhang ano, may kuntsabahan to with the importers, traders, tsaka B O C officials in the past.
Mhm. Mhm.
Pero sa ngayon naman ay uh, mahigpit na na nagbigay ng uh, ng uh, instruction ang B O C commissioner na huwag higpit, maghigpit talaga, lalong-lalo na sa agricultural products dahil alam nilang tinitingnan sila. Pangalawa, Ninya, as I mentioned, yung Department of Agriculture, N F A at uh, S R A, yung sa sugar, eh, ano eh, na, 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 namihasa na doon sa pagbibigay uh, ng importation permits do, sa mga traders. Kumbaga, lalong humina yung ating local uh, agricultural production kasi nga, mas marami ang nag-i-import na lang, mas madali. At siguro, at hindi lang siguro, Kong Erwin, sigurado may mala- mas malaki kita dito mga nag-i-issue ng mga importation permit.
Sir, another question from me. Ah, kayo po ba ay uh, sang-ayon na napapanahon na po na reviewin ng ah, ng Kongreso ang ah, Rice Tariffication Law o yung tinatawag na R T L, uh, Sen uh, Ejercito?
Uh, opo, um, kasi naman ang batas, wala namang perfecto batas sa Kong Erwin, no?
Opo.
Kaya nga, if we need to make adjustments, fine-tuning, lalo na kung may nakita natin may flaws, eh after one year, kaya pwede natin i-amend. So, kailangan natin tignan kung naging, i-assess kung naging epektibo itong rice tariffication. Kasi dapat yan ay mapunta sa farmers kung sakasakali at sila magbenepisyo rito sa mga ma, ma sa revenue man generate. Pero yan ang ano, kung napunta nga ba o hindi. So I think it's about time na ma-review po ito.